So ayan guys, panibagong araw, panibagong vlog. So samahan nyo ako mag-ihaw ng buong manok guys. So ito, inasal style na buong manok. So hindi po ito lechon guys, kundi inihaw na buong manok. So samahan nyo ako guys na lutuin ito, aking handa ngayong araw. Okay, so lagyan natin ng pampalasa muna para sa ganun ay sasarap pa siya lalo at malinamnam kung kakagatin mo ito guys. Ayan, so ayan guys, madalian lang ang paglagay ng uh, pampalasa, tapos iikutin natin agad para hindi siya masunog guys. Kasi pag tinagalan mo yun na ikutin, nasusunog agad yung balat niya guys. Ayan, kita niya na dumikit na guys. So, tapos lagyan mo ulit ng pampalasa. Ayan, so mabilisan lang guys ang paglalagay dyan. Okay, dahil malakas yung apoy, yung uling. Baga, ayan, ang sarap ng amoy guys. Yung amoy ng usok talaga na inasal na inasal yung amoy guys. Grabe. Iba talaga yung iniihaw mo sa uling kaysa sa iniihaw sa oven. Ayan. So ito guys, ang sarap talaga ng amoy. Gusto ko nang kagatin pero hindi pa luto guys. Ayan. So ganyan lang siya guys. Konting ano, antay natin konti, sabay baliktad upang sa ganun hindi masunog. Tapos lagyan ulit ng pampalasa guys. Ayan. Lagi nating lalagyan ng pampalasa upang sa ganun hindi siya masunog at syempre hindi siya magda-dry. Okay. Ayan, konting antay-antay lang. Then maya maya konti baliktad na naman. Ayan. Eh. Okay. So napakasarap siya guys, yung amoy niya. Okay. So yung pagtitimpla nito guys, minarinate ko pala ito ng ano, magdamag. So hindi ko na nabidyohan yung pagmarinate ko. Kaya kung nagustuhan mo tong video ko, mag-comment ka sa baba at magluto tayo ulit. Papakita ko sa inyo paano mag-marinate ng inihaw na buong manok guys. Talaga napakasarap ito guys, amoy pa lang. Ayan, so luto, i-ano rin natin yung tagiliran niya guys kasi hindi na hahawi ng uling or yung baga. Kaya dapat hindi lang sa taas sa kababa yung iniihaw natin, pati rin yung tagiliran niya guys. Ayan. So balibalik rin lang natin, ikot-ikutin hanggang sa maluto. Ayan. So sinortcut na lang natin guys, pero umabot din tayo dyan ng Dalawang oras. Halos two hours na pagbalik-baliktad guys. Pero hindi naman umabot ng two hours. Yan. So yan guys, napakasarap talaga. Gusto ko nang kagatin sa totoo lang. Kaso lang di pa luto guys. Mm. Ang yummy ng usok guys. Nakakagutom. Kulang na lang ang kanin. Kung may kanin lang dito, pwede ko nang kainin yung kanin at kukuha na ako ng balat guys. Kasi yung balat niya medyo luto na. Ang sarap nito guys. Grabe. Ayan, lagay tayo ulit ng pampalasa guys. Mm-hmm. Okay. Yan. So ganyan lang siya guys. Ang pag-ihaw ng manok, balik-balik rin natin. Parang inasal style din yan. Kaso lang yung inasal kasi parts by parts yung guys. Ito naman sa akin, buo. Buong inihaw na manok. Kaya ayan. Masarap na masarap to guys. Grabe guys. Oh, yung usok guys. Pag na amoy ko, grabe, natatakam-takam. Naglalaway na ako dito guys. Oh, grabe. Ang sarap nito guys. Mm. Gusto ko ng lantakan guys, sa totoo lang. Kaso wala pa, hindi pa masyadong luto. Ayan, oh, yung usok guys, ang nagpapasarap talaga yan. Grabe. Ang sarap niyan guys. Mm. Tinitikman ko na konti-konti yung balat guys kasi natatakam na talaga ako. Grabe, ang sarap nito guys. Ayan. So yun guys, kung nagustuhan mo itong video ko, pagka-comment naman sa baba. At magluluto tayo ulit. At pwede ka rin mag-request guys kung anong gusto mong lutuin natin. At imumukbang natin guys. So hanggang dun na lang guys. Mmm, yummy! Yummy, yummy guys.